For today's mini vlog ay nagluluto pala ako ngayon ng ginataang langka with sardinas. So ito guys ang sinasabi ko sa lahat ng mga gustong mag-asawa. Mas okay talaga kapag nakabukod kayo kasi maluluto mo kung anong gusto mo at walang yung patingin-tingin sa'yo kasi kayo lang. Sabi nga nila kayo ang reyna at ang hari ng bahay. Kaya lahat magagawa nyo, lahat ng gusto nyo kasi may privacy. So anyway, yan pala yung aking everyday routine kasi kailangan natin magluto, kailangan kong magluto para may kainin kami. At syempre, nagluluto rin naman ang aking asawa. Kapag hindi siya ganong pagod sa work, pinagluluto rin naman niya ako. Pero anyway, mas okay kapag ka tayo mga girl ay pagluluto natin, tayo magluluto. So, yun lang. Thank you for watching.